Hello, Scorpio, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome back sa aking channel. No? Or ako <laughs> ata yung dapat mag-welcome back. So, pasensya na po kayo kung medyo natagalan yung pag-upload ko ng video. Kasi po, ako po ay nag-heal. Nag-heal from emotional and spiritual pain. Hindi ko po kinaya yung pambabash sa akin doon sa last video ko. So sabi ko, huminto muna ako ng kahit mga ilang araw lang, no, para makapagmuni-muni. Ganun po. And eto na po, kahit papaano nag-heal na po ako. At hindi naman po sa inyo galing, mga Scorpio, yung mga nambash sa akin. No, well anyway, sa mga nambash po sa akin, mahal ko po kayong lahat. Ang universe na po ang bahalang magbigay ng blessing sa inyo. Yun po yun. So, ang reading mo na ito ngayon, Scorpio, ay for this coming week or for this coming days, no? Weekly reading po ito. So, hindi lahat is mag-resonate sa inyo or makaka-relate ka. Piliin lang yung mga messages na makaka-relate ka at isang tabi yung mga hindi, no? Kapag ka nafe-feel mo na hindi para sa itong video na ito, skip mo na lang itong video na ito, no? So, kuha tayo ng message mo for this week. Scorpio, wow, merong Seven of Cups, no? Meron kang opportunity or wishful thinking. Alam mo yun, yung tipong this week is ang dami mong choices, Scorpio. Yung opportunity na yun, no, na mamimili ka na lang kung saan, kung ano, kung ano yung pabor sa'yo, pabor sa nakakarami, gano'n, no? So, doon parang this week is makakaramdam ka ng ang dami-dami mong choices, no? Choices sa buhay ang darating sa'yo for this coming week, Scorpio. So, watch clouds. Kung nahihirapan ka daw dito, is magmuni-muni ka kahit papano, is mag-skip ka muna doon sa mga choices na yon. Kung nahihirapan ka, it's a reminder, no, Scorpio, na tumingin ka sa ulap, ganun, watch clouds, no? Mag-imagine ka kung ano yung mga gusto mong mga pangyayari sa buhay mo. Mag-imagine ka kung bakit gusto mo ito. Makakatulong yon para sa'yo, Scorpio, no? Isandal mo muna, sandali yung iyong mga likod, no, sa mapayapang lugar, no, makakita ka ng nature, ganon, at doon ka magmuni-muni at kung nahihirapan ka nga ngayon sa pagpili ng mga opportunity na darating sa'yo this week, Scorpio, is makakatulong yon na para ka na rin kasing nagme-meditate eh, kapag ka ganon, yung sandali lang yung momentum mo is doon ka muna tatambay sa mga nature, ganon. Ito yun din yung sinasabi ng cards. Or pwede din ito ay kailangan mo rin munang mag-relax. Baka ano kayo, masyado na rin kayo nga napag-iisip, nag-iisip pala, I mean, mag-iisip ngayong week, no? Scorpio. So, i-lay back nyo muna, mag-relax, relax muna kayo, no? Ganyan yung sinasabi ng cards dito. Great adventure, take risk, venture forward. Or maybe, isa sa mga options mo is baka meron kang pagpipilian na parang paglalakbay, no? Or baka yung magiging isa sa opportunity na darating sa'yo nga is parang something na may mga travel-travel, yung may mga pag-alis, no? Baka it's a sign na baka yun yung piliin mo, Scorpio, yung something na merong paglalakbay dito. Kasi dun sa paglalakbay mo na yun is may great adventure, no? Magiging masaya yung adventure daw doon, no? And uncovering treasure. Meron ka mahanap na treasure doon. Treasure is not always something naman ng kayamanan, di ba? Treasure is about happiness din. Ganon. Beneath the surface lies great bounty, no? Ito yung mga hidden na mga pwede mong makita, yung mga nakatago, no? Na pwede mo talagang makita or mahanap doon sa paparating na new energy sa'yo for this week, Scorpio, no? Beneath the surface lies great bounty. So, mahahanap mo yun doon, yung treasure na yun, no? Treasure, ikaw lang naman yung makakasagot niyan eh, Scorpio, kung ano ba yung meaning ng treasure sa buhay mo. Happiness ba yan? Freedom ba yan? Or kayamanan ba yan? Yung pamumuhay mo ng marangya ba yan? So yun, kung ano man yung pipiliin mo this coming days, Scorpio, is makakahanap ka dun ng ma-uncover mo or mahanap mo talaga dun yung treasure na hinahanap mo para sa sarili mo. No? Wait lang. So, yun.
Of Cups. Okay. Alam mo, Scorpio, no, this week, this coming days, no, kailangan mong maging familiar doon sa tatahakin mong landas, no, doon sa pipiliin mo, no. Sinisigundahan ka rin naman ng mga cards dito kasi madami kang option eh. Tapos doon nga sa option mo na yon is magkakaroon ka nga ng great adventure, magandang adventure, no? Sa buhay, no? And kasi parang paglalakbay itong pipiliin mo eh, ganun, no? So, meron kang marereminis, no? Kapag meron ka nang napili, Scorpio, parang meron kang mamimiss, no? Meron kang babalikan. Sa alaala mo lang naman ito. Siguro yung mga masasayang araw, kasama yung mga minamahal mo sa buhay, gano'n. Manonostalgia ka dito, Scorpio. Yung tipong hahanapin mo yung iba kasi to sa'yo eh, bago kasi to sa'yo ngayon, no, Scorpio. So, alam mo yon na magre-reminisce ka ng mga dati mong pinagdaanan sa buhay, ganon, or yung mamimiss mo yung mga loved ones mo na hindi mo makakasama ngayon sa adventure mo na yon, no? Pero alam mo, sinisigundahan ka nga nitong cards mo kasi aside dito sa hidden treasure, pero nakikita ko dito sa ano eh, uncovering treasure na makukuha mo dito is happiness to, Scorpio, no? Dito sa pagpipilian mo na ito, sinisigundahan ka ng treasure na ito is happiness, no? And the great adventure nga, eh, meron kang great adventure kung ano man yung option na yun na pamimilian mo. And besides, no, meron ka pang ano, makakatulong ka sa iyong gusto mong tulungan. Maybe sa iyong family, ganyan, or sa mga relatives mo, sa mga friends mo. Eto ka o nagbibigay ka with the Six of Pentacles, mag-aabot ka ng tulong. No, makakatulong to sa'yo at sa pamilya mo kung ano man itong pipiliin mo na ito, Scorpio. So, yun yung mga energies na paparating sa'yo this coming days or this coming week, Scorpio. So, yun lang. Thank you. Bye.